Ako po si Mark G. Barajas from Mabinit, Legazpi City, ah, twenty-nine years old, H E O excavator operator po. Sobrang malaking tulong po, ma'am, syempre dahil nakakapagtrabaho na po kami, nakakapag, nakakatulong na kami sa pamilya namin para po sa pangangailangan, nakakabili na kami ng gusto namin. Pero syempre, ingat pa rin kami sa trabaho. Sobrang thankful talaga ako na naging operator po ako. Malaking karangalan po yan sa akin dahil libre po yung pagpa-scholar ng TESDA, ng TECTO, ng N C two. Siyempre po, malaking tulong po yan sa akin dahil para sa akin sa pamilya, sa trabaho. Ngayon po, nag-ooperate na ako ng backhoe. Sobrang thankful po ako dahil kung hindi dahil sa Tectone, sa TESDA, hindi po ako makakapag-operate, hindi po ako magiging professional na operator. Mensahe ko po kay Congressman Elizaldy Zaldy Co, sobrang thankful po ako sa kanya dahil kung hindi sa, dahil sa kanya, wala po kaming scholar ng N C two. Thank you.
Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa, number one three one sa balota.